Review muna po tayo, ma'am. Ano ba ang El Niño at ano ang pinagkaiba nito sa karaniwang tag-init po?
Mhm. Well, ang ito pong El Niño is uh, a natural climate variability. So, ibig sabihin po, ito po yung natural na biglang umiinit at biglang lumalamig o unusual yung uh, temperatura ng Dagat Pasipiko. So, yung El Niño at La Niña po ay bahagi ng pag-init at paglamig sa Dagat Pasipiko. Dun po siya nangyayari. Ngayon, kapag po El Niño, mas nagiging lubhang mainit ang dagat ng karagatan. Kaya ang nangyayari po, nagkakaroon to ng reaction dun sa ating atmosphere at ang epekto po nito sa atin ay medyo uh, reduction sa tubig ulan ang ating natatanggap at medyo mas mainit na temperatura.
Mhm. So ito po ay pag-init ng tubig sa Pacific Ocean. Bakit po nangyayari ito, ma'am?
Well, uh, sinasabi po natin, part ng natural variability. So, ibig sabihin po, uh, nature has its own way to balance itself. So, kung kaya po halimbawa nagkakaroon ng mga pag-init ng ating temperatura ng dagat, so meron din po siyang kapalit na kailangan lalamig din po yung temperatura ng ating dagat. Kaya lang po ang nangyayari, since very dynamic ang ating atmosphere at napakalawak po ng ating karagatan, so nagkakaroon po ng tinatawag na variability or iba-iba ang nagiging epekto nito sa iba't, baha, sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. So ito po ay global, hindi lang po sa Pilipinas na nakakaapekto itong uh, tinatawag nating global El Niño at La Niña sa ngayon. So yun po ay part ng ating natural climate system.
So ma'am, ito pong nararanasan natin ngayon, Miss Annalisa, ay ano po, global El Niño. And so, um, ano po ang epekto? Sabi nyo nga, iba-iba ang epekto niyan. Ano ang epekto ngayon nitong El Niño sa ating bansa?
Well, sa ngayon po ay uh, medyo, ngayon yun po yung sinasabi natin na medyo mas mainit ang temperatura natin kaysa karaniwan at meron pong mga tinatawag na significant reduction sa ating tubig ulan. So sa ngayon po ay may mga areas na po na nakakaranas po ng tinatawag na prolonged dry spell or yung tinatawag na meteorological drought. Dahil since July po last year, nagpalabas na po ang ng El Niño Advisory number one ng PAGASA at sa pagpapatuloy po nating monitoring and assessment, ay nakikita po natin na yung mga areas po ay unti-unti pong dumad, uh, dumadami yung mga areas po na talaga po may mga significant reduction sa tubig ulan. So yung pong significant na reduction sa tubig ulan, maaaring siya ay nagtutuloy-tuloy ng about two, three, five months or more.
Mhm.
Kaya po ibig sabihin kung tuloy-tuloy po yung pag-unti ng ulan na natatanggap ng isang lugar, so meaning po ay nakakaranas na po ng tinatawag na kakapusan dun sa tubig ulan or yung soil moisture availability. Kaya minsan nakakakita po tayo ng mga ng mga lupa na, na may mga mga tuyong-tuyo po at wala ng moisture.
Kailan po nagsimula or nag-onset po yung ano, El Niño?
Last July twenty twenty-three po, kaya uh, na Miss Cheryl ang, ang naging uh, epekto po nito sa atin globally. Ang twenty twenty-three was the warmest years on record base po dun sa global na mga data na nakalap natin ng mga international uh, prediction centers. So yun po yung isa sa mga epekto nitong uh, strong El Niño na ito na kung saan globally twenty twenty-three was the warmest years on record. Dito naman po sa atin sa Pilipinas, dahil last year, nung July na nag-umpisa po yung El Niño, ay Northern Hemisphere summer po yon. So ibig sabihin talagang summer po sa buong Northern Hemisphere. Kaya napakalaki po yung significant na init ang naging dulot nito globally last year. Ngayon po dito sa atin sa Pilipinas, yung warm and dry season months po kasi natin, ngayon pa lang paparating. At nung June, July, August last year, kapanahunan po yun ng habagat natin. That is why hindi natin masyadong na, na-feel yung epekto ng El Niño last year in terms of mainit na temperatura.
Mm.
So since ngayon po ay strong El Niño and now at the weakening stage, yung lag effect po nitong strong and mature El Niño, ngayon po natin mararanasan kasabay ng ating warm and dry season month.
Okay. So nabanggit niyo po yung weakening effect. So nasa bandang dulo na po tayo ng El Niño? Nasa, eh, ah, nasa panahon na po siya ng paali, pawala na?
Actually, ay, um, hindi pa rin po dahil uh, in terms of uh, weakening na sinasabi natin, it would take time po kasi to cool down po yung ating Tropical Pacific. So pwede pong ihalin tulad natin sa isang plancha, pag isinaksak po natin ito na patuloy, so ibig sabihin continuous po yung mainit na, na, na plancha natin.
Mm.
Ngayon, pag tinanggal po natin sa saksakan, still nandun pa rin po yung init ng plancha na pwede, pwede pa tayong mag, mag, makapagplancha ng mga ibang damit kahit hindi na nakasaksak sa kuryente.
Mhm.
So ganun din po yung tinatawag nating strong and mature El, El Niño, and then after po nun, weakening na siya. Kaya po ngayon natin nararamdaman yung impact nitong uh, weakening El Niño dahil kagagaling po natin sa strong and mature one.
Mhm. Kailan po natin masasabi, anong buwan po yung pinaka-peak nitong El Niño pong ito?
Well, base po sa prediction ng PAGASA, in terms of ka, uh, malaking reduction sa tubig ulan at malaking bahagi po ng ating bansa ay by April and May, yan po natin makikita. Pwede nga yung March, April, May, yan po yung uh, possible po na peak ng epekto ng El Niño sa atin at hindi lang po sa kakulangan or reduction sa tubig ulan, kundi pati na rin po dun sa warmer than usual na temperatura natin.
Mhm.
At syempre, dagdag pa po yung alinsangan.
At sabi nga po, Mas, Miss Annalisa, abay, sabi nyo, April and May, pinaka natin mararanasan. Eh wala pang April and May, nasa mahigit limampung probinsya na po ang uh, naapektuhan po ng El Niño, ang nararanasan po yung tindi ng El Niño.
Well, sabi, oo nga po, uh, as of February twenty-nine, so twenty-four, eh, uh, uh, twenty-four provinces yung tinatawag pong meteorological drought condition, sixteen provinces yung dry spell, at around ten provinces po yung nasa dry condition. So meaning these are the areas more than uh, mga around fifty nga po ang, ang nakakaranas po ng tinatawag na epekto ng El Niño. Ibang-iba nga, iba't iba nga lang po yung level nito.
Mm-hmm. At so ito pong mga uh, fifty-one provinces, hindi po malayong madagdagan pa, lalo na nga po kung April and May pa natin pinaka talaga mararamdaman yung epekto po ng El Niño.
Yes, tama po kayo, Miss Cheryl. Ang nasa nakikita po natin dito, March, April, May, ang possible po na posibleng uh, yung peak impact ng El Niño, wherein yung pong mga areas na, na nakakaranas na uh, three months ago or five months ago ng malaking reduction sa tubig ulan, yun po ay posibleng magtuloy-tuloy pa at least until April yung mga areas po. Kaya yun ang sinasabi nating peak impact dahil yung mga nakakaranas po ngayon ng dry spell at drought ay magpo-prolong pa rin po until May or April. Kaya yun po yung sinasabi nating peak impact ng El Niño.
Okay. Isa rin po pag ganitong tag-init na, kasabay pa ng El Niño, yung napakainit po ng temperatura, maliban po sa tagtuyot, eh, kasama yung napakainit na temperatura. And sinasabi, um, um, I think last Sunday lamang, ang uh, pinakamataas na heat index ay sa Cotabato City na pumalo sa forty-two degrees Celsius. Ano po? Para dun sa mas, para po mas maintindihan ng mga kapatid natin, ano ba ang ibig sabihin pag sinasabi nating heat index?
Miss Cheryl, ang heat index po ay ito yung tinatawag na damang init o yung human discomfort. So ito po ay iba dun sa naiitala na ng instrumento ng PAGASA.
Mm-hmm.
Ang naiitala po nating temperatura ay minimum temperature, maximum temperature, dry bulb, wet bulb, kung gaano kabasa or kamoist ang environment. Ngayon, ito pong heat index ay yan po ay computed siya, calculated siya. Kinocompute po natin yan. Hindi po yan naiitala ng instrumento. So ito pong damang init na sinasabi natin or heat index ay medyo mas mataas usually dun sa nare-record natin na maximum temperature, for example.
Dahil dito po, kasama po dito yung tinatawag na relative humidity or kung gaano katuyo o kabasa o kaano ka-humid yung ating environment. So yan po ay, although sinasabi po natin halimbawa yung, ah, epekto sa atin ng heat index, for example, thirty-three to forty-one degrees, extreme caution na, na pwedeng magkaroon ng heat cramps. Pero ito po ay in general po. Ibig sabihin, hindi po lahat ng tao ay makakaramdam ng extreme caution o ganitong damang init. Pero yan po ay may mga basic assumptions. So, so in general, although ito yung sinasabi nating damang init or human discomfort, ito po ay, ah, iba-iba rin po, depende rin po sa tao.
Mm.
For example, dun sa kanyang pa-, pananamit, dun sa kanyang age, dun sa kanyang gender. So may mga ganun po tayong mga assumptions. But then, ito po yung sinasabi natin na, ah, kung tayo ba ay komportable o hindi dito sa damang init natin na nararamdaman.
Uh-huh. Ito'y pagbibigay lang din ng warning na parang, oh, posible nyo maranasan yung ganitong init ha. Make sure lang na you're dehydrated o sabi nyo nga yung damit na isusuot mo or wag masyadong mag-expose sa ilalim ng uh, araw, wag masyadong laging nasa labas. At ito rin po, magandang nalalaman po yung heat index, lalo na dun sa may mga health condition, ano, Miss Annalisa?
Yes po, tama po kayo. So lalong-lalo na po yung mga may tinatawag na precondition or yung may mga chronic conditions kasi sila po yung mga tinatawag na highly vulnerable group na kung saan, ah, nagkakaroon na po ng, ah, in, ah, komplikasyon or in, ah, na, yung, yung mas mataas po yung kanyang possibility na posible pong magkaroon siya ng mga heat stroke, for example, kung meron po siyang, ah, may mga underlying illnesses po siya.
Mm-hmm.
So, and also, kailangan din po alam po ng ating mga kasama sa bahay at ng ating mga kababayan yung kung paano po natin at least, ah, ano yung causes, ano yung mga symptoms, and paano po natin ma-prevent para po maiwasan natin itong magiging epekto ng, ah, mas mainit na mararamdaman natin during the warm and dry season months.
Kung ito pong um, forty-two degrees Celsius ay naitala na ngayong March, hindi po malayo na medyo may maitala pa tayong mas mataas po dito, Miss Anna?
Yes po, possible po dahil sa ngayon ay actually, ah, medyo umiiral pa rin po yung tinatawag nating northeast monsoon. Wala pa po, ah, hindi pa po natatapos ang ating hanging amihan. So that is why may mga portion pa rin po ng ating bansa na posibleng makaranas pa rin ng medyo malamig na temperatura.
Mm-mm.
But then, in general po, ah, unti-unti na natin ding nararamdaman ito po ngang alinsangan.
Mm-mm. Opo. Sa gitna po ng ganitong maalinsangan na panahon, eh may mga lugar pa rin naman po sa bansa na patuloy na nakakaranas ng pag-ulan. Katulad po sa ilang mga kababayan natin sa Mindanao. Um, ano po ang dahilan din naman noon?
Yes po, uh, kasi usually po uh, meron tayong halimbawa easterlies na nakakaapekto sa ating bansa. Ang possible po na epekto nitong easterlies po, for example, sa may parte ng Davao Region and Surigao del Sur, so yan po ay posible nagbibigay din ng mga scattered rain showers and thunderstorms. So ibig sabihin po kung dyan po nakakoncentrate yung tinatawag na mga kaulapan, although localized pa lang yung mga rain showers and thunderstorms, so ito po ay possible din po na magkaroon ng mga flash floods or landslides dahil usually po moderate to at times heavy po yung posibleng uh, maapektuhan na pag-uulan dito. And yan po ay usual, natural, dahil uh, base din po sa prediction ng PAGASA, yung pong mga areas na yan ay hindi naman po siya kabilang sa na-predict natin na mga areas na makakaranas ng dry spell at drought.
Mm, ayan, klaro po na hindi pala buong bansa po natin ang tatamaan ng El Niño. Okay, pag po pinag-uusapan ng El Niño, hindi nawawala yung La Nina. Ano naman po ang La Nina? At ba't sa bawat ba pagtatapos ng El Niño, kasunod po niyan La Nina?
Mm. Mm-hmm. So meron po tayong tinatawag na La Nina. Ito naman po yung kabaligtaran. So kung meron pong unusual warming ng Tropical Pacific kapag may El Nino, meron naman pong tinatawag na unusual cooling.
Mm.
So yung unusual cooling naman, yung mas malamig ang temperatura ng dagat, dun po na malayo sa atin, sa tropical, central at eastern equatorial. Ngayon kapag La Nina po, Miss Sherry, mas mainit naman po ang temperatura ng dagat na malapit sa atin. And that is why ang possibility po, it increases the probability na mas marami po tayong ulan tuwing merong La Nina. But then, kapag uh, sinasabi po natin na after El Nino or merong La Nina, at all, hindi naman po siya ganon at all times at hindi naman po pagkatapos ng El Nino ay La Nina agad. So meron pa tayong tinatawag na ENSO neutral condition. Siyempre po, babalik muna sa normal or neutral yung ating temperatura. Hindi naman po na biglang init na zero point five or zero point six or one degree warmer, eh bigla magiging minus five degree o minus one degree cooler. So meron din po tayong tinatawag na ENSO neutral condition. And historically po, ay nangyayari po ito na after El Nino, konting panahon ng ENSO neutral, and then babalik ang La Nina. And there are instances po na dar, pupunta tayo sa mahabang La Nina, and here comes El Nino.
Mm-hmm.
So nagkakaroon po ng uh, tinatawag po na variability, kaya po tinatawag nating natural variability. Nagre-recur siya, meron siyang cycle, pero hindi po pare-pareho ang cycle at hindi rin po pare-pareho ang posibleng impact na matatamaan na lugar sa atin.
At sa ngayon po, though sabi nyo nga, March, April, and May, it's just the peak effect of El Nino. Kailan po matatapos ang El Nino at nakikita po ba natin na after nitong El Nino phenomenon na ating nararamdaman ngayon ay kasunod na po, na nagpaparamdam na ba si La Nina?
Ah, so ngayon po, tama kay March, April, May, possible po ito po yung peak ng ating El Niño. And then possible April, May, June ay back to ENSO neutral condition. And then after po ng April, May, June, meron pong increasing chances na magkakaroon po ng La Nina uh, by during the second semester po nitong uh, twenty twenty-four. So yun po yung ating matamang minomonitor. At ang gusto lang po natin ipahatid, Miss Cheryl, na during pre-developing La Nina, ang impact or epekto pa rin po sa atin ay increased chances ng below normal rainfall condition. So, ibig sabihin po, kapag may developing La Nina, hindi po agad-agad na mararanasan natin yung mga matataas na posibilidad na maraming ulan. So, usual po, medyo konti pa rin ang ulan. So, kagaya po nitong El Niño, uh, last year pa po natin sinabi na may possible na El Niño since March twenty twenty-three. Pero nakikita po natin isang taon bago po natin na-feel yung tinatawag na full impact nitong El Niño. So, ganun din po ang La Nina. Hindi natin basta-basta agad mararamdaman yung full impact ng La Nina unless ito po ay magtatagal pa sa mga susunod na panahon or masusustain ba ito kung sakaling magkaroon ng La Nina.
Panghuli na lamang po, Miss Anna, ang ating ah, paalala, payo po sa publiko.
Sa, sa ngayon po ay nakikita po natin na uh, un, uh, dumarami na po yung mga areas na kung saan meron po tayong nakikita na significant reduction sa tubig ulan. At although na andito pa ang amihan, eh medyo nakakaramdam na rin tayo ng mas mainit na temperatura. So meaning po, uh, ito pa lang po yung uh, kumbaga pasimula ng mat- ma- maaari maging matindi na epekto ng uh, El Niño, although weakening siya. So bumababa po ang level ng ating uh, mga dams, lalong-lalo na po ang Angat. Although siya ay well-managed, kailangan pa din po ng pagtutulungan ng ating mga kababayan na magtipid po tayo ng tubig, magtipid din po tayo ng kuryente dahil napakataas din po ng demand dahil magkakaroon ng tag-init. So sama-sama po natin at least malesen yung impact po ng El Niño sa ating bansa.